Magandang hapon sa inyo mga kaloy. Muli naman tayo nagbalik mga kaloy for today's video mga kaloy. Tara, samahan niyo kami mga kaloy. At magtraktora tayo ng tanim natin ng mais mga kaloy. Mga kaloy, dala natin ng rastilyo mga kaloy. Para kahit paano lupa mga kaloy, malambot ang lupa mga kaloy. Shout out nga pala mga kaloy sa kontraktora dito mga kaloy. Maraming maraming salamat kasi kahit paano matigas yung lupa, yung traktora mo pa rin mga kaloy. Mga kaloy, nag-usok ng puwit ng traktora mga kaloy. Oh. Sobrang tigas ng lupa mga kaloy. Yan mga kaloy, lagyan natin ng line mga kaloy. Kasi yung maganda kasi may line mga kaloy para yung pagtanim ng mais mga kaloy, tuwid na tuwid mga kaloy. Ayan. Kaya padaanan natin ng line. Yung una kasi mga kaloy, yung pinadaan natin mga kaloy, rastilyo. Ayan o, para lumambot yung lupa mga kaloy. Para pag dinaanan ng line mga kaloy, madali na lang siya mga kaloy. Ayan o. Yan. Buti nga mga kaloy, kahit papaano, naambon-ambonan niyang konti mga kaloy. Na naglambot ng lupa, tsaka hindi na maalikabok mga kaloy. Kasi nga gawa ng umulan siya. Kaso nga lang hindi malakas mga kaloy. Ayan mga kaloy, nagapanggas na tayo ng mais mga kaloy. Ayan o. Shout out nga pala doon sa nagpanggas ng mais mga kaloy. Ayan o. Ayan. Tatlo lang siya mga kaloy, nagpanggas ng mais mga kaloy. Ayan o. Ayan mga kaloy. Oh, sobrang init ng panahon mga kaloy. Tiniis nila para lang makapanggas ng mais mga kaloy. Actually mga kaloy, yung mais pala na pinanggas natin mga kaloy, malagkit yan mga kaloy. Tsaka hybrid yan mga kaloy. Ito na mga kaloy, yung pinanggas natin ng mais mga kaloy. Ayun o, tingnan nyo mga kaloy. Oh. Yan, lumabas na mga kaloy. Ayan o. Ayan. Ayan mga kaloy oh. Oh. Di ba? Nagbunga na rin ang pinaghirapan natin mga kaloy. Ayan o, lumabas na rin. Yan mga kaloy. Oh. Sa sunod mga kaloy, bigyan natin mga kaloy yung pag ano yan na. Pag malaki na mga kaloy.